May tinatago ang lupa ng Pilipinas. Mga buto, lumang gamit, at mga bakas ng paang nilimot ng panahon. Pero sino nga ba ang unang taong tumapak sa ating lupain? At paano nila nabuhay ang mundong wala pang syudad, kuryente o internet? Ang sagot, matagal nang naghihintay sa ilalim ng ating mga bundok at kuweba. Noong dalawang libo't pito, sa kuweba ng Callao sa Cagayan, may nahukay ang mga siyentista, isang maliit na buto ng paa. Parang wala lang sa una, pero nang sinuri ng mga eksperto, nalaman nilang mahigit animnapu't pitong libo taong gulang na pala ito. Mas matanda pa sa Tabon Man, isang bagong nilalang ang natuklasan. Callao Man ay tinatawag na Homo luzonensis. Hindi siya katulad natin. Maliit ang katawan, kakaiba ang ngipin, at may kakaibang anyo ng paa. Sabi ng mga siyentista, baka marunong na siyang maglakad, umakyat ng bundok, at gumawa ng gamit. Pero teka, hindi lang siya ang misteryosong nilalang sa ating kasaysayan. Noong isang libo siyam na raan animnapu't dalawa, sa Tabon Cave sa Palawan, nahukay ang mga buto ng isa pang tao, ang Tabon Man. Ang edad, humigit kumulang apatnapu't pitong libong taon. Sinaunang Homo sapiens. Marahil siya na ang unang modernong tao sa Pilipinas. Pero paano sila nakarating dito? At bakit napakaunti ng kanilang naiwan? Ayon sa mga eksperto, ang ating mga ninuno ay naglakad mula sa mainland Asia papunta sa Luzon, Palawan at Mindanao. Ginamit nila ang mga tuyong lupa at bangka, habang ang iba'y napadpad lang sa bagyo. Sino mag-aakalang sa isang maliit na isla, sisibol ang isang lahi ng matatapang at mapagmahal sa pamilya? Pause muna. Kung interesado ka sa ganitong klaseng kwento, like mo na ang video na to, share sa kaibigan mong mahilig sa history at huwag kalimutang mag-subscribe. Dahil marami pa tayong ilalantad na kwento ng nakaraan. Walang cellphone, walang computer, pero may apoy, sibat, bato at talas ng isipan. Nangunguha sila ng prutas, nangangaso ng hayop at natutong gumawa ng kagamitan gamit ang matulis na bato. Sa kanilang mata, ang gubat ang tahanan, ang ilog ang kusina at ang langit ang tanglaw. Ayon sa mga siyentipiko, makikita sa D N A ng mga Pilipino ang halo ng iba't ibang sinaunang lahi, Austronesian, Negrito at Denisovan. Ang ibig sabihin, ang lahi nating Pilipino ay bunga ng mahaba, mahirap at makulay na paglalakbay. Mahalaga ang ating pinagmulan dahil dito natin mauunawaan kung sino tayo ngayon.
Ang mga unang tao sa Pilipinas ay hindi lang bahagi ng kasaysayan. Sila ang ating mga ninuno. Sila ang ugat ng ating katapangan, katalinuhan, at pagiging masayahin kahit sa hirap ng buhay. May debate pa rin, sino nga ba talaga ang unang Pilipino? Si Tabon Man? Si Callao Man? O baka may mas nauna pa na hindi pa natin nadidiskubre? Araw-araw may bagong tuklas at bawat tuklas, mas lalong lumalalim ang ating koneksyon sa lupaing ito. Kaya next time na tumapak ka sa lupa ng Pilipinas, tandaan mo, baka dati nang may tumapak dyan, libo-libong taon na ang nakalipas. Isipin mo yon. Like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwento ng ating nakaraan. Dahil ang kasaysayan ng Pilipinas ay kwento mo rin.